Ang luto ni ate guys. Sige, dumagigyo tayo. Tama na. Yan, si ate nagluluto nito. Tinuruan ko siya kung paano. So, tinakpan na ni ate. So, yan, papunta na si ate sa aming lulutuan kasi siya ang akong pinapaluto dito sa abuhan. Yan na, nilagay na ni ate ang paksiw. Yan, para marunong sila magluto. Yan. Thank you, te. Yan na si ate. Para marunong siyang magluto. Magluto ko na ang kanyang niluto, guys. Yan, paksiw po yan. Paksiw na isda. Tingnan natin. Yan, yan na. Hayaan natin maluto. Hintayin na lang natin na maluto siya. Meron kaming nabili na talong, guys. Ipaluto ko ito kay ate. Si ate ang aking palulutuin ito. Adubuhin. Yan na. Malapit na maluto. Dito kami magpapahinga tuwing uh, tanghali kasi mayroong malamig na hangin kasi mayroong malaki na kawayan. Dito sa baba, meron kaming mga duyan na nilagay. Yan, dyan kami nagpapahinga kasi ang init oh. Tingnan nyo, sobrang init. Alas nuwebe pa lang ng umaga. Init na talaga yan. Sobrang init. Kaya pag sa ilalim ng kawayan, malamig. Yan dito. Dito kami, oh, yun, malamig dito sa likod ng bahay namin. Dito kami minsan kumakain, guys. Kasi malamig ang hangin. Sa labas kami kumakain. Meron kasing tent na nilalagay. Yan, naggayat na si ate ng lamas para sa kanyang adobong talong. Yan ang kanyang adobong talong mamaya. Maglagay na si ate ng mantika.
Tama na.
So, ilagay na niya ang ahos. Yan, si ate nagluluto niyan, guys, ha. Yan, para marunong si ate magluto sa, ano, sa kalayo o sa gasol.
Hmm, kakamot.
Yan, hindi lang kay sa gasol palagi. Pag maubusan tayo ng gasol, kailangan marunong din siyang magluto sa apoy, sa kalayo. Yan. Ito na, guys.
Naon?
Ilunod na niya, guys. Oh. Sige. Uy, wala. Yung siga. Yan, lagyan na niya ng asin. Mm. Yan, nagluto na si ate, guys. You know how to cook eggplant.
Hmm.
Yan. Ito na siya, guys. Nagluto na siya dito sa aming abuhan. Sugba si ate, napagod na. Dali, ate. Yan. <laughs> Si ate nagsugba, guys. Yan ang sa abuhan. Kayo. Yan ang ulam namin for today, guys. Sapsap na napagod. Adobong talong. O paksiw. Yan ang kasimple ang mong ulam, guys. Wow na daw sabi ni ate dito sa amin, sa probinsya. Yan, kumain na si ate, guys. Tingnan mo, guys, kung ano ang aming mga pagkain. Ganito kami sa probinsya, guys. Yan lang ang aming mga ulam. Huwag natin ikahiya, guys, kung mahirap lang tayo. Kung anong meron tayo, huwag natin ikahiya. Magpakatotoo lang po tayo na ganito lang tayo. At least happy tayo. Yan. Yan ang, ang ka, kinain ni ate ngayon. So, let's eat, guys. Kain na, kain na na. Kakain na tayo, guys. Yan, kain na, guys. Kumain na si ate, guys, oh. Ang ulam niya, guys. Yan. Mm, yummy. Yummy ang talong, guys. Paborito niya yan. Ang talong na adobo. Torta at adobo, paborito niya. Yan. Thank you for watching, guys. Bye, te. Bye. Happy eating.